Napakaganda po gawin ito bukas, katapusan po ng Biyernes ng taon or pinakahuling Biyernes ng taon ng 2022. Napakagandang gumawa nito. Kasi baga sa ano, iiwan po natin yung taon ng 2022, no? Na magiging masaya po tayo. And then, kung ano man yung naranasan mo sa taon na ito, kung kayo man po ay nakakaranas ng medyo nahihirapan kayo sa pera, ang daming mga problema, i-try po ninyo ito para sa pagpasok mo, sa pagsalubong mo sa taon ng 2023, swerte naman din ang maranasan mo, okay? So, walang mawawala kung ito pong subukan mo. Ang importante dito yung paniniwala mo. And then talaga guys, yung paniniwala, napaka-importante yan. And then positive po kayo. Kasi pag once na ikaw isang positibong tao, maramdaman mo talaga yung ang gaan ng pakiramdam mo guys. Ang gaan ng pakiramdam, and then lagi kang masaya. And then hindi ka madaling magalit. Yan po ang sign sa tao na isang positibo. Hindi ka madaling magalit kahit makakarinig ka ng mga hindi magandang mga salitain sa labas. Para bang marinig mo siya parang labas agad sa kabila. Parang wala lang mangyayari. Kasi po parang nakafocus yung isip mo sa mga mabubuting bagay. Kaya guys, itong ituturo ko po sa inyo ngayon, isang paraan din ito upang ma-attract mo ang positibong mangyayari sa iyong buhay ngayong pagpasok po ng taon ng 2022 o 23 para swertihin po kayo. So bago po kayo pumasok sa taon, pagsalubong natin sa bagong taon, napakaganda po gawin po natin ito. Importante talaga guys, positive ka, naniniwala ka 100%. 100% talaga. Hindi pwedeng kunting paniniwala kasi hindi siya gagana. Guys, ito lang tandaan ninyo ha. Ito lang isipin ninyo. Bakit yung iba, ang dami na pong nangyayari sa kanila. Gumawa sila ng mga pampaswerte, bakit gumana sa kanila? So, kung gumana sa kanila, walang imposible na gagana din yan sa'yo. Okay? Kung gumana sa akin, syempre gagana din yan sa inyo. So guys, samahan mo po ako hanggang matapos ang ating video ngayon. Ituturo ko po sa inyo kung ano yung sinasabi kong paraan, okay? Para puro swerte naman ang iyong maranasan sa pagpasok ng taon ng 2023. Okay? So, pagkagising mo sa umaga bukas, bukas po yun ang Biyernes, last talaga na Friday of the year 2022. Last Friday sa December, last Friday sa taon. So, grabe no? Yun po ang pinaka-importante. Huwag natin palampasin yung araw na ito, okay? So, pagising mo sa umaga, guys, ganito po ang gagawin mo. Kumuha ka ng isang basong tubig. Isang basong tubig lamang, okay? Isang basong tubig. And then, mag-ready din kayo ng asin. Kahit anong klaseng asin ang gagamitin mo, pwede kang gumamit ng rock salt, sea salt, or Himalayan salt. Pwede rin yung cooking salt. Yung ginagamit natin sa pagluluto, pwede po yun, okay?
And then once na nakaready na po yan, dyan sa harapan mo, kailangan po pumwisto po kayo na yung position na yan, diretso sa silangan. Alam mo yung silangan ando doon sa harapan mo. Huwag kang tumalikod sa silangan or nakatagilid, okay? Kailangan, alam mo yung silangan nandiyan dyan. Kahit ano pa yung pader dyan, kahit sarado pa yan dyan, basta alam mo, yung lugar na yan, dyan po lumalabas yung araw, dyan po ang silangan, okay? So, i-ready mo yung gagamitin mong tubig at saka asin, ilagay mo sa gitna, and then yung baso nga gagamitin mo, kailangan babasagin siya. So, ang una mong gagawin dito mga kaswerte ko, inhale, exhale ka muna. Napaka-importante yan para ma-release yung ano yung mga naramdaman mong medyo may doubt kasi minsan kasi sa atin, magkakaroon po tayo ng totoo kaya ito. Yung mga ganyan, duda sa isip, yung mga doubt. So, yung pag-alinlangan, duda sa Bisaya yun. So, ayan, pag once po nakaready na lahat yan sa harapan mo, ang next mong gagawin dito, kailangan yung hawakan mo yung itong iyong tubig. Hawakan mo sa kaliwang kamay mo, and then itong kanang kamay mo, kumuha po kayo ng asin. Ganyan lang kadaming asin. Ayan. Isang ganyan lang, isang ganyan. Pwede naman siya marami, guys. Isang ganyan. Depende rin sa inyo, okay? So, ihulog mo ang asin dito sa ating tubig. Ganyan po. So, once na nahulog na po yung asin dyan sa ating tubig, itong tubig na ito, mag-manifest ka dito. So, ang wish mo dito, hilingin mo po na itong taon na ito, magpasalamat din kayo, guys. Magpasalamat din kayo kung ano yung naranasan ninyo ngayong swerte sa taon na ito. May swerte man na konti, pasalamatan ninyo yan. And then mag-wish kayo sa pagpasok ng taon ng 2023 ay babaha sa inyo ang swerte. Uulanin kayo ng swerte. Positive, no? Kailangan mo yan. And then, ito po, pagkatapos mong nag-wish dito, pwede rin sabihin mo, ang tubig na ito para sa aking kasaganaan sa buong taon ng 2023. Ako ay magkakatanggap ng ganyan-ganyan. Ako ang aking buhay ay magbabago. Depende po sa inyo kung paano mo siya banggitin ang iyong kahilingan mo. And then, ayan, pagkatapos po niyan mga kaswerte ko, ito po mga kaswerte ko, tubig na pong ito, ipangpaligo po ninyo ito. No? Pag once naligo na po kayo, ipangpaligo ninyo ito. And then, pagkagabi, ito po guys, umaga mo po ito gawin. Siyempre po, maliligo kayo sa umaga. And then, pwede mo rin itong ihalo sa isang timba na malaki. And then, bago po kayo maligo, magdasal muna kayo. Hilingin ninyo, mahal na Panginoon. Para bang binabasbasan ninyo ang tubig. Mahal na Panginoon, hilingin ko po ang blessing nitong tubig na ito.
Kasama na ito mga kaswerte na hinalo mo sa maraming tubig, yung tubig na ipampaligo mo. Hilingin mo po na sa pamamagitan sa tubig na ito, bubuhos sa inyo yung swerte. Kakapitan kayo ng swerte. Lahat po. Ganyan po. So, depende po sa inyong kahilingan, no? And then, nakapaligo na po kayo niyan. Pagkagabi mga kaswerte, gabi po, bago po kayo matulog, Biyernes ng gabi, kumuha po kayo ng asin, ilagay ninyo dito sa iyong palad, dito po, sa kamay ninyo, dito po, and then, pwede po sa kanang kamay mo siya ilagay, mas maganda sa kanang kamay, and then dito po, mag-wish ka dito. Bago ka matulog, mag-wish ka dito. Hilingin mo po dito kung ano man yung mga gusto mong matanggal sa iyong sarili. Kung negative, yung duda, yung mga ganyan po, yung kahirapan sa buhay, pwede yan ganyan. Depende po sa inyo. And then, ito po mga kaswerte ko, pagkatapos mo pong nag-wish dito sa asin na ito, itong asin na ito, para bang sinasabi mo po, isama ko na yung aking kahirapan sa buhay, ibubuhos mo na ito sa inyong inidoro. Ibuhos mo siya sa inidoro. Then buhusan mo siya ng maraming tubig, ganyan po. Pero kailangan po mag-wish muna kayo, okay? And then iyan po mga kaswerte ko, kung ano man ang iyong hihilingin, kailangan po positive ka lang. Huwag kang magduda, huwag kang mag-isip ng kahit konting doubt sa isip mo. Pag yan po ay ginawa mo, ang pagpasok po ng taon ng 2023, pagsalubong sa taon, sa bagong taon, magiging positibo po lahat. Pwede po kayong humiling. Halimbawa po, naglagay kayo ng asin dito sa kamay nyo. Hilingin po niyo kasama po yung pamilya ninyo. Matanggal ang lahat ng negatibong enerhiya dito sa aming tahanan, lahat ng kahirapan sa buhay. Bago kayo matulog, gawin po ninyo ito. Kasama yung mga pamilya mo, asawa mo, mga anak mo. Pag kayo po'y humiling, isama po ninyo ang buong pamilya, okay? And then, pagkatapos niyan, mga kaswerte ko, ihulog mo siya sa inidoro. Then, i-flush mo yung inidoro na yan. Lahat ng kahirapan ko sa buhay, sasama na doon sa pag-flush sa iyong inidoro. I-flush sa CR. Then, buhusan mo ng maraming tubig. Yan po, then matulog na po kayo mga kaswerte ko. So, yan po, gagawin yan sa araw po ng Biyernes. So, maligo. Again, ulitin ko po. Maligo ng tubig na may asin sa umaga po bukas ng Biyernes. So, that is cleansing po, cleansing. May vlog na rin tayo nung nakaraan yan. Cleansing po ang ipahiwatig ko niyan, cleansing. Kailangan mong mag-cleansing sa sarili mo. So, isa din ang asin na paraan no magki-cleansing kayo. And then, ang asin bago matulog sa gabi, ilagay sa inidoro.
Lahat ng kahirapan sa buhay, parang wish mo na ibaon mo na lahat doon sa inidoro. Isama na doon sa inidoro din. Matulog ka ng maayos, positive lang, magiging ano yung isip mo talagang, i-ano mo na talagang ang swerte sa'yo ay kakapitan ka. And then positive mga kaswerte ko, kung ano yung hihilingin mo nitong taon ng 2022, lahat po yan mangyayari sa'yo. Yan po mga kaswerte ko, isang panibagong pampaswerte po. Sana itong video nito ay makakatulong po sa inyo. At dasal ko po ay kayo po ay nasa mabuting kalagayan. So mag-ingat kayo palagi. And then huwag kalimutan, comment down below, I claim it. And then share your family and friends this video. And like, subscribe po sa hindi pa nakapag-subscribe. Maraming salamat mga kaswerte ko. Mag-ingat kayo palagi. I love you all. Bye-bye!